Ay, dorado. Yun. Woohoo. Yun. Yun. Ito, dito na. Dito na. Stig, oh. Oh, up, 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 up. Ay, kalalaking dorado. Oh. Oh.
Makabitaw.
Stig. <laughs> Oh. <laughs> Oh. <laughs>
<laughs> Nakabitaw nga. <laughs>
Hey. Ay, hataw ka lagi na lang natatanggal. Ang dorado mga kabuhay, oh, dorado, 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 ayan, dorado. Ay, tanggal naman.
Yan ang kawil eh.
Boom. Aroy. Ya. Dito.
Oh, ha? Yes!
Mhm. Mga kabuhay, oh. Oh. Hmm, tingnan niyo, oh.
Angat mo, angat mo.
Hmm.
Yun.
Hmm. Hmm, hari ka, dyan ka ngayon. Oh, sabi ko sa inyo mga kabuhay, eh. Dorado eh, nagasunuran yung dorado mga kabuhay, oh.
Ang babait nila, no?
Oh.
Uy!
Ay, sayang.
Okay, di ko binitawan yung cellphone.
<laughs> Everything goes down. Everything in one place. Ayun na, ayun na. Ay, hataw naman talaga, oh. Alat naman ng mm, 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 mm. Aron. Yan. Ay, tanggal na naman.
Sayang.
Hey. Ang liit kasi ng kawil eh.
Dulas pa ng kamay ko. Wala.
Suso ka dyan, oh. Oh.
Ha? Susunod yung dorado. Ah, dorado. Oh, ay! Hataw ka.
<laughs> Hataw. Di ka na si Kabuhay ngayon, si Hataw ka na ngayon. <laughs>
Eh, wala eh. Saway naman tong kawil na ito, hindi makahuli. Unat na yata.
Tanggalin mo yung balat kasi.
Sabi gusto niya naman laking pain, dorado. Okay. Ayan oh.
Saan, saan?
Oh, sarap.
Nga, no?
Talakito kabuhay oh. Ayan oh, tutukan mo, tutukan mo na video, tutukan mo. Para makita natin mga followers oh.
Wow!
So mga kabuhay oh. Oh, oh, sarap nito, badlon oh. Oh, wow. Oh, ah, sarap nito oh. Hmm? Oh. <laughs> Hmm. Pa mga kabuhay, ang daming badlon, ang dami. Ito, kabuhay, mga badlon, badlon.
Aray, init.
Badlon, badlon, badlon. Naghataw na sa kiningahan ng ano. Kiningahan ng talakitok. Hmm. Oh, badlon na naman ba, kabuhay, oh. Oh, oh, oh. Ayan oh, ayan oh. Oh. Hmm? Oh. <laughs> Taba nito mga kabuhay, ang taba nito. Hmm. Daming isda. Yung dorado, dorado mga kabuhay, yan, dorado, dorado. Ay. Daming ano? Yung maliliit na man, pakol. Yung makada ano yung ano, dorado mga kabuhay. Ano, ayan oh, kabuhay, ayan, dorado, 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 dorado. Ay, bis na pakol to. Ay, hataw naman talaga oh.
Nakawala.
Ang liit kasi ng kawil natin. Ay, unat. Ang munat ng kawil. Buhay, dorado. Yun.
Woohoo. Yun. Yun. Ito, dito na. Dito na. Stig, oh. Oh, up, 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 up. Kalalaking dorado. Oh. Oh.
Kumakabitaw.
Stig. <laughs> Oh. <laughs> Oh.
<laughs> Nakabitaw nga. <laughs>
Hey.